Hello from the Bukid of Zamboanga Peninsula. For today's vlog ay ito na, may nakuha kaming maraming libgos. Libgos ang tawag sa Bisaya na guys, pero ambot lang, hindi ko alam kung sa Tagalog kung ano ang tawag dyan mga mareng. Pero sa amin dito sa Bisaya ay libgos. So ingana kadaghan ang nakuha sa akong papa ganinang buntag. Wala na ko nakita ang pag-ibot guys, kasi pag-ibot niya na ana, pagpanguha niya, wala ko niya gipukaw kay ako natulog pa. Kay ang Disney Princess guys, grabe kung makatulog magabi, murag grabe magbilar ba. Magbilar, dili man ta ako gustong magbilar, pero grabe man yung ano ba yung tawag yun? Yung insomnia ko, grabe. So diha ato lang ng limpyo-limpyuhan or linis-linisan lang ng konti. Konti? Hindi. Linisan talaga kasi yung mga matanda ng konti, oo po, yung mga matanda ng konti, inuuod na yan. Kaya kailangan mong tingnan mabuti yung kanyang mga punuan o kanang mga punuan sa Bisaya guys, yung puno ng mga libgos or mushroom. So ayan, tapos ko nang nalinis at ready na tayo para magluto. So ayan na guys, ito prepare-prepare na tayo ng mga kailanganin. Pero sa pagluluto ko dito guys, ang kung ano lang meron sa amin dito, yun lang ang ipangsahog ko kasi wala, hindi kompleto ang aming mga ingredients, like wala kaming luya, wala kaming mga iba't ibang mga sahog. So ayan oh, bawang lang yan, magic sarap at yung sibulyon, yun lang. At meron din. So dito banda guys, mag-start na tayong maghaling or magdukot ng apoy. Hindi ko alam sa Tagalog guys kung ano yung maghaling. Yan ba ang gagawa ng apoy? Like sa ginagawa ko, tingnan nyo yun. Yun nakikita nyo, yun ang maghaling. Mag-ano ka talaga ng panggatong. Dito sa amin guys, wala kaming gas. Wala kaming gas o wala kaming, meron kaming isang panglutuan kuryente, pero yung ano lang, rice cooker at yung gabor. Pero kadalasan talaga dito kami nagluluto sa, hindi talaga kadalasan guys, lagi. Dito kami nagluluto sa panggatong o dito sa aming maliit na lutuan dahil sa totoo lang, wala talaga kaming gas. Yung iba namin mga kapitbahay dito, gamit nila mga gas, pero ang dami din naman gumagamit ng panggatong pa, pero parang dual sila ba, may gas, may panggatong, kasi marami talagang panggatong dito, nasa bukid kasi kami. Pero kami, kaya hindi namin afford bumili ng gas, so, dito tayo sa panggatong. So kadalasan magluluto kami lagi dito talaga. So kung magluluto man ako, makikita nyo talaga na dito lagi. So ayan, pinapakita ko pa yung sobrang init ng kapaligiran guys. Pero alam nyo, sobrang init niyan. Pero pagdating yan ng mga tanghali, ay naku po, bubuhos na naman yung ulan.
So pagluluto version akin. Akin tong version na to ha, hindi sa inyo. Charot. Ayan, ito ang uunahin talaga yung kanyang puno kasi yun ang matigas. Makunat po yan kasi alam nyo na yung puno ang unang tatanda. So, yung mga ano niya, dahon or parang yung parang payong, di ba, yung sa taas o ganyan, yan ay panghuli talaga yan kasi ang dali niyang maluto. So, yung ano, yung puno na yan, kailangan mo pa yung ipaano sa tubig talaga, ipakulo or pabukalan sa Bisaya. Kaya, so lagyan lang ng konting asin, tubig-tubig lang dyan guys, wala kaming toyo. So ito nga, yung pagluluto ko ngayon, kung ano lang meron sa amin, yun lang. So hindi naman maarte yung aking mga kasamahan dito. Aking mga kauban ba, mga maring, hindi naman sila mga maarte. Kumakain yan sila kahit anong lutuin ko, kahit nga tuyo lang ang niluluto ko, kakain din yan sila. So walang arte-arte dito sa amin kasi nga hindi pwedeng mag-arte-arte kasi mahirap ang buhay. So, ito ang paligid namin ngayon guys. Sobrang green na green kasi yung mga palay ng uncle ko, mataas na siya. Parang malapit na yan siya magbunga. So, yun. And ayun yung anak ko, papunta na ng school. Ah, hindi ko alam. Papunta ba yan ng school? Ah, hindi guys. Papunta yan ng ano, sports complex kasi may practice sila. So, nagkamali na naman ako. Makakalimutin talaga ang lola nyo ngayon guys. Kasi nga, ano na, matanda na talaga. Aaminin na natin yan, na tumatanda na talaga tayo. So, sobrang makakalimutin ko na. And alam nyo, noon, nung kabataan ko guys, ang dami talagang nakukuha ng tatay ko na ganito sa bukid namin. Ah, pero dito guys, sa aming tinitirhan ngayon, bukid pa din naman ito. Pero ang dami talaga noon, ibang klase, hindi lang ganito. Kalimitan yung uhong ang tawag, yun ang nakukuha namin lagi. At hindi namin yun sinasahugan ng kahit na ano. Niluluto lang yun ng tatay sa ano, sa mantika. At lagyan lang sibulyon at bawang, yun na. Lagyan ng sabaw, yun na. Pero ngayon kasi medyo may ano tayo, may nakuha tayong bihon. So lalagyan natin ng bihon para dadami-dami din ng konti kasi ang lalakas kumain ng mga kasamahan ko guys pag ganito ang ulam. Ito kasi ganitong mga mushroom guys, parang ano lang to, once in a year lang namin nakukuha sa gubat or kahit saan man. So parang pag mayroon kaming ganito, sarap na sarap talaga kami kasi hindi naman kami nakakabili ng mga mushroom yung binibenta sa mga supermarket, sa mga palengke kasi medyo pricey siya at alam nyo na, yung pamumuhay namin dito guys, sapat lang or yun lang, makakain lang, yun lang. So ayan, luto-luto na yan guys, naluluto na siya at nilagyan ko yan lang ng sili kasi mahilig talaga ako sa maanghang kahit may acid reflux ako. Bawal sa akin yan pero talagang matigas talaga ang ulo ng inday guys, kaya ayun. At alam nyo ba, pagkakain yung mga kasama ko niyan, pag makain nila yung sili na nilalagay ko, magrereklamo na naman yan sila pero wala silang choice. Ako kasi ang nagluluto. Kung sila sana ang magluto, oh, walang problema. So that's all for today guys. Thank you for watching. Kain-kain tayo. Ito ang pagkain.